Ayon sa Philstar Entertainment, Dominic Roque naghihintay pa rin kay Bea Alonzo ayon kay Ogie Diaz. Manila, Philippines, sinabi ng talent manager na si Ogie Diaz na umaasa pa rin ang aktor na si Dominic Roque na magkabalikan ng dating kasintahan na si Bea Alonzo. Sa isang video na in-upload noong February twenty-two sa Showbiz Update ni Ogie Diaz sa kanyang YouTube channel, tinalakay ng talent manager ang posibleng kinabukasan nina Dominic at Bea simula nang tapusin ang kanilang engagement nitong nakaraang buwan. Feeling ko talaga magkakasundo, magkakaayos pa sila o baka sakaling magkabalikan, admitted ni Ogie. My source told me, ayon pa kay Ogie that Dominic ay madalas naghihintay sa labas ng bahay ni Bea, at nasa loob ng sasakyan, habang nakasindi ang kanyang makina, andoon lang siya at naghihintay sa loob. Ito ang patunay na ang aktor ay totoong nagmamahal kay Bea. Sinabi rin ni Ogie na naniwala siya sa kanyang source, at naalala ang isang pagkakataon na nililigawan ni Dominic ang kapwa-aktor na si Michelle Vito. Inaabangan ng aktor si Michelle ng madaling araw sa kabila ng hindi pinapaboran ng ina ng aktres si Dominic. Muling iginiit ng talent manager na ang ibinahagi niya ay ayon sa isang source, kaya bahala na si Dominic na i-deny ang claim kung ito ay hindi totoo. Kaya nung nakarating sa akin, sabi pa ni Ogie, it's either nasa loob si Dominic or nasa sasakyan lang siya. Dominic was really showing how much he loves Bea. Sana magkaayos sila. Nagtapos si Ogie sa pagsasabing malaki ang tsansa na magkabalikan sina Dominic at Bea kung papayag ang lahat sa kanilang circle sa reunion. Kung inyong matatandaan na una nang sinabi ng talent agency ni Dominic sa Philstar dot com na malungkot pa rin ang aktor at ayaw niyang pag-usapan ng pagkakansela ng engagement. Ito rin ang nagpapatunay na mahal na mahal niya si Bea. Si Ogie ang unang nagpahayag sa publiko na hiwalay na sina Dominic at Bea, na sinundan ng television host na si Boy Abunda. Sa huling balita ay naglabas ng joint statement sina Bea at Dominic na nagpapatunay sa pagtatapos ng kanilang engagement, video mula sa YouTube channel ni Ogie Diaz Showbiz Update. Please don't forget to subscribe T N T Trends and to our channel, click the notification bell to notify you in our next video. And please like and share and comment down below. Thank you for watching.